Alaala, katinuan, pagkawala ng memorya. Pilit na inaaninag ang bawat pahina ng aklat na yupi-yupi at inaanay na. Inaaninag ang tila madilim na gabi gamit ang umaandap-andap na gasera. Nananalamin sa tubig dagat, pilit inaaninag ang larawan ng nakaraan. Nais sukatin at abutin kung gaano kalalim ang malawak na karagatan, ngunit bigong maarok ang kahiwagaan. Tulala sa kawalan, tila paslit na naguguluhan, pabago-bago ang katinuan. Tinakasan ng bait, tadhanang napakapait. Alaala at katinuan ay papuslit-puslit. Sa isip man ay gulong-gulo, ngunit sa puso na may di nagbabago. Makalimot man ang isip, ngunit di ang pusong ito. Mawaglit man ang katinuan, ngunit hindi ang nararamdaman. Kaibigan, kung di man kita maalala, ngunit laging pakatandaan sa puso ko'y ikaw ay nakaukit at kailanman hindi malilimutan. Sa aking mapusyaw na katinuan at malabong alaala, masakit sa akin minsan ang hindi ka matandaan. Pag-alala, paggunita, pagbabalik tanaw, mga bagay na minsan ay pwede kong gawin at maya-maya ay aking makakalimutan.